Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, napuno na at nagsampa na ng reklamo or demanda ito si Bea Alonzo ayon kay Nelson Canlas. At iyan na nga, may mga photo nga si Bea na pumunta ata sa N B I para opisyal na magsampa ng kaso laban kina Cristy Fermin at Ogie Diaz kasama ang kanilang mga co-host, kasama ni Bea ang kanyang abogado at ang kanyang manager na si Shirley Kwan. So isa daw sa isinampa ni Bea ang balitang di totoo na, uh, na ibinalita ni na Cristy at ni Ogie Diaz tungkol sa hindi niya pagbabayad ng tama ng buwis. So abangan natin at lalo na siguro ang mga false accusation tungkol sa relasyon nilang dalawa ni Dominic Roque kasi lagi yan natatapik si Bea Alonzo at si Dominic Roque sa mga show ni Ogie Diaz at ni Cristy Fermin. So abangan na lang natin ang magiging reaksyon ni Ogie Diaz at ni Cristy Fermin. So yun naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!